Sinasabi ng puso ko na di ito pangkaraniwan, isang kwento ng paghilom at pag-ibig sa bayan ng Taal. Hello, ako si Marikit, apatnapu't pitong taong gulang. Matagal na akong nabubuhay ng mag-isa rito sa simpleng bayan ng Taal, Batangas. Lumipas na ang mahigit sampung taon mula nang maghiwalay kami ng aking dating asawa, at sa mga panahong iyon, natutunan kong harapin ang buhay ng mag-isa, dala ang mga sugat na hindi nakikita ng iba. Ako ay nagtatrabaho bilang isang parmasyutiko sa isang maliit na botika sa sentro ng bayan, malapit sa palengke kung saan nararamdaman ko ang tibok ng bawat araw ng aming komunidad. Sa araw-araw na pag-uwi ko mula sa trabaho, madalas akong naglalakad ng mag-isa, nakasuot ng simpleng damit at komportableng tsinelas, habang nakikinig sa mga awitin sa aking earphones. Para bang musika ang tanging sandata ko laban sa katahimikan ng bahay na walang kasama. Ang dating buhay namin ng aking asawa ay tuluyan ng naglaho, siya ay may bago ng pamilya, samantalang ang aming anak ay nagtatrabaho sa Maynila, kaya bihira na kaming mag-usap at madalas na lamang sa text. Isang araw, habang inaabot ko ang isang kahon ng mga gamot sa itaas na estante sa botika, naramdaman ko ang biglang kirot sa aking likod. Napilitan akong huminto sa trabaho at magpahinga ng ilang araw sa bahay. Sa kalagitnaan ng aking pag-aalaga sa sarili, may kumatok sa pinto, si Aling Nena, ang kapitbahay ko sa tapat, na may dalang mainit na sabaw at mga balita tungkol sa isang lalaki sa aming lugar na tila mahusay umano sa masahe, si Mang Tonyo. Sabi niya, mahusay daw ito at maraming mga matatandang babae ang nasisiyahan sa kanyang serbisyo. Bagamat nagdadalawang isip ako, naisip ko rin na baka ito ang sagot sa aking sakit at kalungkutan. Pinadala ni Aling Nena ang numero ni Mang Tonyo. Matagal kong tiningnan ang telepono, parang batang nag-aalangan kung tatawag o hindi. Hanggang sa isang gabi, pinagpala ang aking loob na tawagan siya. Ang boses niya, malalim at matatag, ay nagbigay ng kakaibang init at kapanatagan sa akin. Nagpa-schedule kami ng appointment kinabukasan ng hapon. Ipinaliwanag niya na hindi ko kailangang mag-alala at hinihikayat niyang magdala ako ng komportableng damit o robe. Kinabukasan, nagsuot ako ng mahabang asul na palda at puting blusa na may kwelyo, inayos ang buhok na nakabun at nilagyan ng konting pabango na may halong vanilya para sa sarili ko o marahil para sa kanya rin. Nang makarating ako sa bahay ni Mang Tonyo, isang tipikal na bahay sa tabi ng kalsada, sinalubong ako ng amoy ng eucalyptus at mga halamang gamot. Malinis at maayos ang loob, may mga anatomical na poster sa pader at isang puting kama para sa masahe. Inutusan niya akong magbihis hanggang sa panloob na damit lamang at hintayin siya sa loob ng kwarto.
Nang bumalik siya, ramdam ko ang kanyang propesyonalismo at delikadong haplos ng mga kamay niya na tila may kapangyarihan. Habang hinihilod niya ang aking likod, naramdaman ko ang pag-igting ng mga kalamnan na unti-unting humihupa. Sa isang sandali, tinanong niya kung matagal na ba akong nag-iisa, at sa kanyang mga salita, nadama ko ang isang kakaibang koneksyon, na hindi lamang masahe ang aking natatanggap kundi isang uri ng pag-unawa at pag-aalaga na matagal ko nang hinahanap. Sa pagtatapos ng unang sesyon, tinulungan niya akong magsuot ng aking Amerikana at scarf. Ang kanyang mga daliri ay dumampi sa aking liig na nagdulot ng kilig na hindi ko inaasahan. Nang umalis ako, dala ko ang bagong pag-asa, at ang isang tanong na muling bumabalik sa isip ko, ano nga ba ang naghihintay sa akin sa likod ng masahe ni Mang Tonyo? Sa isip ko, parang bumuo ng himig ang bawat haplos ni Mang Tonyo, isang awit ng pag-asa sa gitna ng aking pagkabagot at sakit. Ngunit bago ko pa man masundan ang mga pangyayaring iyon, kailangan kong ibahagi kung paano ko nga ba naabot ang puntong iyon sa buhay ko. Ako si Marikit, apatnapu't pitong taong gulang, nagsisilbing parmasyutiko sa isang maliit na botika sa bayan ng Taal, Batangas. Isang ordinaryong babaeng tila walang kapansin-pansing kwento sa panlabas, ngunit sa likod ng mga ngiti at maayos na pananamit ay may mga sugat na matagal nang hindi gumagaling. Mula nang maghiwalay kami ng aking dating asawa, halos sampung taon na akong nag-iisa. Ang anak namin ay nagtatrabaho sa Maynila, kaya bihira na kaming magkita o magkausap ng personal. Ang dati naming tahanan ay naging tahimik na pugad ng alalahanin at pangungulila. Sa araw-araw kong paglalakad pauwi mula sa botika, dala ko ang mga headphone na nagsisilbing pananggalang sa katahimikan ng bahay. Nakasuot ako ng simpleng mga damit na halos laging kulay pastel o madilim na tono na nagpapakita ng aking pagkababae, ngunit hindi sobra. Ang mga tsinelas kong may mababang takong ay laging nakaayos, tulad ng aking buhok na palaging nakabun o nakatali ng maayos. Para sa mga kliyente, tila maayos ang lahat sa akin, isang babaeng may dignidad, may sariling mundo, at tila hindi nangangailangan ng ibang tao. Ngunit sa mga gabi, kapag ako ay nag-iisa, nararamdaman ko ang bigat ng mundo na bumabalot sa akin. Dahil dito, nang ipaalam ni Aling Nena ang tungkol kay Mang Tonyo, nagkaroon ako ng bahagyang pag-asa. Hindi lang dahil sa sakit ng likod na matagal ko nang tinitiis, kundi dahil sa pangangailangan kong maramdaman muli ang init ng isang tao, kahit sa isang simpleng masahe lamang. Sa una, may agam-agam ako, isang babae na halos apatnapu't pitong taong gulang, papasok sa bahay ng isang estranghero para magpamasahe. Sa kultura natin, madalas may bahid ng hiya at pagdududa ang ganitong mga gawain. Ngunit lalo na sa Taal, isang bayan kung saan halos lahat ay magkakakilala, naging isang malaking hakbang ito para sa akin. Bago ang araw ng appointment, napagmasdan ko ang sarili ko sa salamin, ang mga kulubot sa mukha, ang mga pilat ng buhay sa aking mga mata, at ang panghihina ng aking katawan na dulot ng trabaho at panahon.
Ngunit may isang bagay na naiiba, may pag-asa sa mga mata ko, isang lihim na sigla na hindi ko maipaliwanag. Sinubukan kong ilagay ang aking sarili sa isang bagong yugto, isang pagkakataon na maibalik ang kalusugan hindi lamang ng aking katawan, kundi pati na rin ng aking puso. Habang papalapit ang oras ng aking appointment, hindi ko maiwasan ang kaba. Naalala ko ang mga kwento ni Aling Nena tungkol sa husay ni Mang Tonyo, kung paano siya pinupuntahan ng mga matatanda sa aming bayan upang maibsan ang kanilang mga sakit. Ngunit higit pa rito, naramdaman ko ang pangangailangang ito ay higit pa sa pisikal na kaginhawaan. Ito ay isang lihim na pagnanais na maramdaman muli ang malasakit at init ng isang tao. Sa pagpasok ko sa bahay ni Mang Tonyo na may amoy ng eucalyptus at halamang gamot, naisip ko na baka ito ang simula ng isang bagong kabanata. Isang kabanata na puno ng pag-asa, pagkalinga at marahil, isang bagong pag-ibig na matagal ko nang pinangarap. Ngunit hindi ko pa alam kung paano ko haharapin ang damdaming unti-unting sumusulpot sa puso ko habang hinihintay ko ang susunod na hakbang sa kwento ko. Ang araw na iyon ay nagsimula ng may kakaibang pakiramdam sa dibdib ko, isang halo ng kaba at pananabik na hindi ko matukoy kung saan nagmumula. Pumasok ako sa botika ng may bahagyang ngiti sa labi, ngunit ang isipan ko ay naglalakbay pa rin sa mga sinabi ni Aling Nena tungkol kay Mang Tonyo at ang mga kamay niya na tila may mahika. Hindi ko inaasahan na ang simpleng masahe ay magiging simula ng isang bagay na higit pa sa aking inaasahan. Ang mga araw bago ang aking appointment ay puno ng pag-aalinlangan. Pinag-isipan ko kung ano ang isusuot, kung paano ako magpapakita sa isang estranghero, at higit sa lahat, kung ano ang mararamdaman ko sa sandaling humarap ako kay Mang Tonyo. Sa kultura natin, lalo na dito sa Taal, hindi karaniwan ang ganitong klaseng personal na paglapit sa mga kalalakihan, lalo na sa mga kababaihan na tulad ko na matagal nang nag-iisa. Ngunit may isang tinig sa loob ko na nag-udyok na subukan ito, hindi lang para sa aking katawan kundi para sa aking kaluluwa. Kinabukasan, nagsuot ako ng mahabang navy blue na palda at puting blusa na may kwelyo, simpleng damit na nagpapakita ng aking pagkababae nang hindi masyadong nakakaakit. Inayos ko ang buhok ko sa isang mababang bun at nilagyan ng konting pabango na may halong vanilya, isang pahiwatig ng aking paghahangad na maramdaman muli ang init ng tao. Habang naglalakad ako papunta sa bahay ni Mang Tonyo, ramdam ko ang bawat pintig ng puso ko, mabilis, matindi at puno ng pag-asa. Pagdating ko sa bahay niya, sinalubong ako ng amoy ng eucalyptus at mga halamang gamot na nagpaalala sa akin ng mga alaala ng bata pa ako sa probinsya. Malinis at maayos ang loob ng bahay, may mga anatomical poster sa pader, at isang puting kama na naghihintay para sa masahe. Tinulungan niya akong magbihis hanggang sa panloob na damit at iniwan akong mag-isa sa loob ng kwarto. Habang naghihintay, naramdaman ko ang tibok ng puso ko sa dibdib, hindi mula sa takot kundi dahil sa kakaibang damdamin ng anticipation.
Nang bumalik siya, ang kanyang malalakas ngunit mahinahong mga kamay ay unti-unting nilapitan ang aking likod, dahan-dahang hinahaplos ang mga kalamnan na matagal nang naninigas. Sa bawat paggalaw, pakiramdam ko'y unti-unting nawawala ang sakit at pinalitan ng isang init na hindi ko matukoy kung anong dahilan. Nang tanungin niya ako kung matagal na akong nag-iisa, napuno ang aking dibdib ng kalungkutan at pag-asa. Sinabi ko ang totoo, mahigit sampung taon na. Hindi ko inasahan na sa isang simpleng tanong, mabubuksan ang pinto ng mga damdaming matagal nang nakabaon sa puso ko. Sa mga kamay ni Mang Tonyo, naramdaman ko ang hindi lang paghilom ng aking likod kundi pati na rin ang paghilom ng aking kaluluwa. Bago ako umalis, tinulungan niya akong isuot ang aking Amerikana at scarf. Nang dumampi ang kanyang mga daliri sa aking liig, isang kilig ang pumasok sa aking katawan na tila ba may isang bagong simula na naghihintay sa akin. Sa paglakad ko pa uwi, dama ko ang kakaibang saya at takot sa aking dibdib, isang simula ng isang kwento na hindi ko pa lubos na naunawaan. Ano kaya ang mga susunod na mangyayari? Hanggang dito muna, sapagkat ang aking kwento ay nagsisimula pa lamang. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon, ang unang pagkakataon na tinanggap ko ang alok ni Mang Tonyo na masahe sa kanyang bahay sa gilid ng aming bayan. Mula sa pagpasok ko pa lang, ramdam ko na ang kakaibang enerhiya sa paligid, ang amoy ng eucalyptus at mga halamang gamot na pumapalibot sa maliit niyang silid, ang mahinhing tugtugin ng jazz na pumuno sa hangin, at ang tahimik na paggalaw ng mga kamay niyang may kumpiyansa at init. Nagsuot ako ng mahabang navy blue na palda na dumadaloy sa bawat hakbang, at puting blusang may kwelyong maayos na nagbibigay ng pagkababae ng hindi labis. Ang buhok ko'y nakaayos sa mababang bun at may bahagyang halimuyak ng vanilya ang aking balat, isang lihim na paanyaya sa sarili ko na magbukas muli. Nang ako'y pinapasok sa loob ng bahay ni Mang Tonyo, inutusan niya akong magbihis hanggang sa panloob na damit. Naiwan ako mag-isa sa maliit na silid habang naghihintay ng kanyang pagbabalik. Hindi ko mapigilang mapansin ang tibok ng puso ko, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang kakaibang damdamin ng kuryosidad at pananabik. Nang bumalik si Mang Tonyo, ang kanyang mga kamay ay sumimulang magmasahe sa aking likod, dahan-dahan at may pag-ingat. Ramdam ko ang init mula sa kanyang mga palad, ang bawat paggalaw ay may kasamang lambing at propesyonalismo. Dahan-dahan niyang hinaplos ang mga kalamnan na matagal nang naninigas, at habang ginagawa niya ito, unti-unting nawawala ang sakit at napapalitan ng init na nagpapagaan sa aking katawan. Sa gitna ng masahe, tinanong niya ako kung matagal na ba akong nag-iisa. Sagot ko, lampas sampung taon na. Napuno ang aking puso ng lungkot at pag-asa. Hindi ko inasahan na sa simpleng tanong na iyon ay mabubuksan ang pintuan ng damdaming matagal nang tinatago.
Ang kanyang mga kamay ay hindi lamang naghilom ng aking likod kundi pati ng aking kaluluwa. Pagkatapos ng masahe, tinulungan niya akong isuot ang aking Amerikana at scarf. Nang dumampi ang kanyang mga daliri sa aking lieg, isang kilig ang tumakbo sa aking katawan. Sa paglakad ko pa uwi, dala ko ang bagong pag-asa at isang tanong na bumabalot sa aking isipan, ano kaya ang susunod na kabanata sa kwento natin ni Mang Tonyo? Isang simula pa lamang ito ng isang paglalakbay na puno ng paghilom, pag-ibig, at mga lihim na haharapin ko sa mga susunod na araw. Matapos ang unang sesyon ng masahe kay Mang Tonyo, hindi ko maiwasang balikan sa isip ang bawat sandali na ginugol ko sa kanyang piling. Ang init ng kanyang mga kamay, ang amoy ng eucalyptus na pumuno sa silid, at ang tahimik na tugtugin na tila sumasabay sa bawat haplos niya sa aking likod, lahat ng ito ay nag-iwan ng bakas sa aking puso at katawan. Kinabukasan, nagising ako ng mas maaga kaysa sa dati. Ramdam ko na halos mawala na ang sakit sa aking likod, ngunit may kakaibang kirot sa loob ng dibdib ko, isang damdaming hindi ko maipaliwanag. Habang naghahanda para sa aking pangalawang appointment, pumili ako ng mahabang pulang damit na may tali sa baywang. Hindi ito masyadong nakakapit, ngunit sapat para ipahiwatig ang mga kurba ng aking katawan ng hindi sobra. Pinaglaruan ko ang mga alon ng aking buhok na maluwag na bumabagsak sa aking mga balikat at nilagyan ko ng konting eyeliner ang aking mga mata. Hindi ko matiyak kung para kanino talaga ang mga pag-aayos na ito, para ba sa sarili ko o para kay Mang Tonyo. Pagdating ko sa bahay niya, sinalubong niya ako ng may ngiting mailihim na init. Ang kanyang mga mata ay pansamantalang nagtagal sa akin ng konti, na tila ba may tinatago siyang hindi sinasabi. Sa loob ng silid, muli naming naramdaman ang amoy ng eucalyptus, ngunit ang tugtugin ay mas malambing at mas mabagal ngayon, isang jazz na tila sumasalamin sa lalim ng aming pag-uusap na hindi nagsasalita. Pinahiga niya ako sa gilid, isang posisyon na bago para sa akin, ngunit sa bawat haplos ng kanyang mga kamay mula sa lieg papunta sa mga balikat, ramdam ko ang unti-unting pag-alis ng tensyon sa aking katawan. Minsan, marahang dumampi ang kanyang siko o bisig sa aking balat, mga sandaling halos hindi ko maramdaman ngunit sapat na para magdulot ng kiliti sa loob ko. Ang kanyang mga kamay ay propesyonal, ngunit may dalang lambing na hindi ko inaasahan. Nang biglang sabihin niya, may mga lugar sa katawan natin na hindi lang pisikal na sakit ang nararamdaman, kundi pati mga alalang bumabalot sa puso, tila ba bumilis ang tibok ng puso ko. Napailing ako at dahan-dahang sumagot, marahil ay totoo iyon. Sa kanyang mga palad, naramdaman ko ang isang uri ng pag-unawa, isang pagtanggap na matagal ko nang hinahanap. Nang matapos ang sesyon, tinulungan niya akong magbihis at sabay kami lumabas ng kanyang bahay. Sa paglalakad ko pa uwi, dala ko ang isang bagong pag-asa na hindi ko pa lubos na naunawaan, ngunit alam kong ito ang simula ng isang bagay na espesyal, isang kwento ng paghilom, pagtanggap at marahil pagmamahal sa aking buhay na matagal nang naging tahimik.
Hindi ko inakala na ang simpleng masahe ni Mang Tonyo ay magiging simula ng isang paglalakbay na puno ng emosyon at pag-aalinlangan. Habang lumalalim ang aming mga pagkikita, unti-unti kong naramdaman ang pagbukas ng puso ko na matagal nang pinipigil. Ngunit kasabay nito, napuno rin ako ng takot, takot na baka ito'y isang panandaliang aliw lamang, o baka naman ako'y muling masaktan tulad ng mga nakaraang panahon. Habang naglalakad pa uwi mula sa kanyang bahay, matapos ang pangalawang sesyon, iniisip ko kung paano ko haharapin ang mga damdaming unti-unting lumalabas. Hindi lamang ito tungkol sa aking likod at katawan, kundi pati sa mga sugat ng aking puso na matagal nang hindi nabibigyang lunas. Ang mga kamay ni Mang Tonyo ay tila may kakayahang maabot ang mga bahagi ng aking pagkatao na matagal nang nanatiling nakatago at sugatan. Naisip ko rin kung paano kung ang lahat ng ito ay isang ilusyon lamang. Kung ang init ng kanyang mga haplos ay pansamantalang kaginhawaan lang, at pagkatapos ay babalik ako sa kahungkagan ng aking buhay. Ngunit sa kabila ng takot na iyon, may isang boses sa loob ko na nagsasabing subukan ko, bigyan ang sarili ko ng pagkakataong muling maramdaman ang saya, ang pag-ibig, at ang pagiging mahalaga. Sa mga gabing walang tulog na iyon, paulit-ulit kong pinipilit intindihin ang mga nangyayari. Pinag-isipan ko kung paano ko maipapakita ang aking tunay na sarili kay Mang Tonyo, at kung paano niya matatanggap ang babaeng may mga sugat at pangarap na naghahanap ng pag-asa. Hindi ko rin maiwasang maalala ang mga sinabi niya, na madalas daw ang mga tao ay pumupunta sa kanya hindi lang para magpagaling ng katawan, kundi para maramdaman na sila ay muling pinapansin at minamahal. Sa kabila ng lahat, hindi ko maalis sa isip ang tanong, ano ba talaga ang nais ko? Isang kasamang magbibigay ligaya sa akin sa mga sandali ng kalungkutan? O isang bagong simula ng pag-ibig na tunay at pangmatagalan? Hindi ko pa alam ang sagot, ngunit handa akong harapin ang mga susunod na pangyayari, dala ang pag-asa na sa pagkakataong ito, ang kwento ko ay magiging iba. Habang pinagmamasdan ko ang mga bituin sa madilim na langit ng Taal, napagtanto kong ang buhay ay puno ng mga sorpresa. At sa kabila ng mga sugat, may mga pagkakataon pa rin para sa paghilom at pag-ibig. Ngayon, ang tanging tanong ay, handa na ba akong buksan ang puso ko para dito? Hindi ko inaasahan ang susunod na araw. Nang tumawag ako kay Mang Tonyo para kumpirmahin ang aming susunod na appointment, narinig ko ang kakaibang tinig niya, medyo nanginginig, tila may tinatago. Nang magkita kami, napansin ko agad ang pagbabago sa kanyang mga mata. Dati silang puno ng katiyakan at init, ngunit ngayon ay may bahid ng pangamba at pag-aalinlangan. Habang nag-uusap kami sa loob ng kanyang bahay, sinabi niya ng mabagal, "Marikit, may isang bagay akong kailangan mong malaman.
Napatingin ako sa kanya ng matagal, hindi makapaniwala sa biglaang pagbabago ng kanyang tono. Noong isang linggo, nasangkot ako sa isang aksidente sa daan. Nasira ang kotse ko at nasaktan ako ng bahagya, pero ang telepono ko ay nasira at hindi ako makapag-communicate sa mga nakakaalam. Tila ba tinatangka niyang humingi ng paumanhin dahil sa biglaang pagkawala niya ng mga nakaraang araw. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Naramdaman ko ang bigat sa dibdib, isang halo ng takot at pagkabahala. Bakit hindi mo sinabi agad, tanong ko, na may bahid ng galit at pag-aalala. Napangiti siya ng mapait at sumagot, ayokong mag-alala ka. Hindi ko sinasadyang mawala. Pero nais kong malaman mo na hindi kita iiwan. Habang pinag-uusapan namin ang mga nangyari, unti-unti kong naramdaman ang kilusan ng mga damdamin sa loob ko, ang takot na mawala siya, ang pag-asa na manatili siya, at ang pangakong muling magtatagpo kami. Ngunit bago pa man namin matapos ang pag-uusap, may tumunog na telepono sa kabilang kwarto. Nang buksan niya ito, isang tawag mula sa isang ospital ang dumating, isang babala na kailangan niyang bumalik sa trabaho sa isang sanatorium malapit sa Maynila, isang pagkakataon na hindi niya maaaring palampasin. Ang balitang ito ay parang kidlat sa kalangitan. Sa isang iglap, nagbago ang lahat. Ang lalaking aking pinagkatiwalaan ay kailangang umalis at dala niya ang pangakong babalik. Ngunit paano kung hindi niya magawa? Paano kung muli akong maiiwan sa dilim at katahimikan? Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko, ito na ba ang wakas ng aming kwento, o simula pa lamang ng isang masalimuot na kabanata? Ang katanungan ay nanatili at ang puso ko ay naghahanap ng sagot sa gitna ng kawalang katiyakan. Hindi ko maintindihan kung paano biglang nagbago ang lahat sa loob ng ilang sandali lamang. Nang matapos ang tawag mula sa ospital, napatingin si Mang Tonyo sa akin nang may malalim na lungkot sa mga mata. Marikit, sabi niya, ito na ang pagkakataon na matagal ko nang inaasam. Alagaan ko ang aking sarili at makakabalik ako ng mas matatag. Ngunit sa kabila ng kanyang mga salita, ramdam ko ang bigat ng desisyon na bumabalot sa kanya, ang pag-alis mula sa aming munting mundo dito sa Taal. Sa mga sumunod na araw, unti-unti niyang inasikaso ang mga papeles at paghahanda para sa pag-alis. Ako naman ay nanatiling tahimik, sinusubukang intindihin kung ano ang nararamdaman ko. May halong saya dahil sa kanyang pag-asa at pangarap, pero higit pa rito ay ang takot na muli akong maiiwan, na ang mga sandaling ipinagkaloob niya sa akin ay mauwi lamang sa alaala. Isang gabi, habang nagkakape kami sa kanyang maliit na kusina, tinanong ko siya ng diretsyo, ano ba talaga ang ibig mong sabihin nang sinabi mong gusto mong may kasama sa bagong buhay mo? Napangiti siya ng bahagya at sumagot, Marikit, hindi lang ito basta-basta trabaho o pag-alis. Gusto kong may taong makakasama ko sa paglalakbay na ito. Hindi ko na gusto ang pagiging mag-isa. Hindi ko maiwasang mapangiti rin kahit na may halong lungkot.
Ang kanyang mga salita ay isang paanyaya, isang bukas na pintuan para sa akin na sumali sa kanyang bagong yugto. Ngunit ang tanong ay, handa ba akong iwan ang lahat ng nakasanayan ko dito sa Taal? Ang aking trabaho, ang aking mga alaala, ang aking mundo. Habang lumalapit ang araw ng kanyang pag-alis, naramdaman ko ang bawat segundo na tila bumagal. Ang mga sandaling kasama siya ay naging mas mahalaga at puno ng kahulugan. Ngunit sa likod ng lahat, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili, ano ba ang magiging kapalaran namin? Magtatagumpay ba ang pag-ibig na ito laban sa distansya at oras? O ito ba ay isang panaginip na unti-unting maglalaho sa liwanag ng realidad? Ang kwento namin ay patuloy na sumusulat ng mga pahina, pahina ng pag-asa, takot at pangarap. At sa bawat paghinga, nararamdaman kong ang susunod na kabanata ay lalong magpapabago sa aking buhay. Ngunit paano? Iyan ang misteryong naghihintay na masagot sa mga susunod na araw. Hindi ko maipaliwanag ang tindi ng naramdaman ko nung huling araw niya sa Taal. Parang bumagsak ang mundo ko sa isang iglap, ang bawat sandali na kasama ko siya ay parang isang napakabilis na pelikula na hindi ko gustong matapos. Ang kanyang mga kamay na dati naghilom sa aking likod, ngayon ay tila nag-iiwan ng bakas na hindi mabubura. Ang kanyang mga titig ay puno ng pag-asa, ngunit may pangungulila ring nakatago sa likod ng mga iyon. Habang pinagmamasdan ko siya sa harap ng aming munting mesa, ramdam ko ang bigat ng bawat salita niya tungkol sa kanyang pag-alis. Ang kanyang mga plano sa sanatorium, ang mga pangarap na gusto niyang abutin, at ang kanyang pagnanais na magkaroon ng kasama sa bagong yugto ng buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang tanong ang paulit-ulit na umuukit sa aking isipan, paano kung ang lahat ng ito ay magtatapos na lang sa isang panaginip? Ang gabi na iyon ay puno ng mga sandaling tahimik, ngunit nag-uusap sa mga mata. Wala kaming kailangang sabihin dahil ramdam namin ang lalim ng aming nararamdaman. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, naroon ang tensyon, ang takot, ang pag-asa, at ang hindi matukoy na damdamin na naghahalo-halo. Habang iniabot niya ang kanyang kamay upang hawakan ang akin, naramdaman ko ang init na matagal ko nang hinahanap. Ngunit sa likod ng init na iyon, naroon din ang pangamba, panganib na muling masaktan, muling mawalan, muling mag-isa. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili kong yakapin ang sandaling ito, na parang ito ang huling pagkakataon. Ang aming mga puso ay nanatiling magkadikit, ngunit alam naming may mga hadlang na kailangang lampasan. Ang distansya, ang oras, at ang mga pangakong kailangang tuparin. Ngunit sa gabi na iyon, wala kaming takot, wala kaming alinlangan, mayroon lang kaming pag-ibig na naglalakbay sa hangin, isang apoy na handang sumiklab kahit sa gitna ng unos. At sa kabila ng lahat, isang lihim ang bumabalot sa amin, isang pangakong hindi basta-basta mawawala, isang pangakong magpapabago sa aming mga buhay. Ngunit ano nga ba ang magiging kapalaran ng pangakong iyon? Hanggang dito lamang ba ang aming kwento, o magsisimula pa lamang ang tunay na laban?
Ang sagot ay nasa mga susunod na pahina ng aming buhay. Ang umaga ng kanyang pag-alis ay tila walang hanggan ang haba ng bawat sandali. Nakasuot ako ng simpleng puting blusa at mahabang palda na bahagyang sumasabay sa hangin, habang hawak-hawak ang maliit na supot na may mga alaala namin ni Mang Tonyo, isang bote ng pulang luya na aking inihanda para sa kanya, at isang garapon ng pulot mula sa bukid sa aming probinsya. Ang mga simpleng bagay na iyon ay parang mga lihim na sumpa na parang nag-ugnay sa aming mga puso kahit malayo siya. Nang dumating ang jeep na magdadala sa kanya sa Maynila, tumayo kami sa tabi ng kalsada na tila ba isang eksena sa pelikula. Pinisil niya ang aking kamay at sa kanyang mga mata ay may halong pag-iyak at tapang. "Marikit," sabi niya, "hindi ito paalam. Ito ay simula lamang. Gusto kong malaman mo na kahit saan man ako mapadpad, ikaw ang dala-dala ko sa puso ko." Hindi ko mapigilang maiyak habang tumango ako at dahan-dahan akong niyakap niya. Sa yakap na iyon, naramdaman ko ang lahat ng mga pangarap, takot, at pag-asa na naglalakbay sa aming dalawa. Ngunit bago pa man siya sumakay sa jeep, may isang sulat na iniabot niya sa akin, isang lihim na sulat na puno ng mga salita ng pag-ibig, pangako, at isang misteryo na hindi niya mailahad ng harapan. Nang umalis siya, nanatili akong nakatayo sa tabi ng kalsada, hawak ang sulat na parang isang lihim na susi sa aming kinabukasan. Ang hangin ay humahaplos sa aking mukha, dala ang malamig na simoy ng pagbabago. Alam kong darating ang panahon na kailangan kong buksan ang sulat na iyon na magpapabago sa lahat ng aking alam. Ang kwento namin ni Mang Tonyo ay hindi nagtatapos sa pag-alis na iyon. Sa halip, nagsisimula lamang ito ng isang masalimuot na paglalakbay, isang paglalakbay ng pag-ibig, pagtitiwala, at mga lihim na kailangang tuklasin. Ano kaya ang laman ng sulat na iniwan niya? At paano ito magbabago sa aming buhay? Hanggang dito muna ang aking kwento, ngunit ang tanging sigurado ako'y may mga susunod pang kabanata na naghihintay na isulat. At sa puso ko, may apoy na patuloy na naglalagablab, apoy ng pag-asa, pag-ibig, at isang misteryo na kailangang tuklasin.